Mga idol, pwedeng magtanong?
Saan po?
Sino sa inyo nakakalam ng kwento ni Juan Tamad?
Ha?
Sino sa inyo nakakalam ng kwento ni Juan Tamad?
Hindi ko po alam eh.
Di mo alam?
Pati na.
Ikaw?
Pat.
Di mo alam?
Ano?
Alam mo yung kwento ni Juan Tamad?
Di po. Di po lang alam.
Ba't di nyo alam? Kwentong pambata yun.
Vlogger ka? Vlogger ka?
Medyo.
Ano ba?
Sayang naman kasi makapagkwento sa akin, bibigyan ko sana ng ano. Ano, wala nakakalam sa inyo?
Wala po.
Sayang.
Ah?
Maghanap na lang ako ng iba.
Kwento ni Mang Tamad.
<laughs> Ang kwento ni Juan, Juan Tamad.
Mantamad.
Wala?
Di kumikilos.
Dito ka ba? Masagasaan ka dito.
Di kumikilos.
Unang panahon,
O sige, ganito.
alam mo yun eh.
Dahil di nyo alam, ikukwento ko na lang sa inyo.
Alam ko, alam ko yun.
Unang panahon,
Oo, ano? <laughs> Panahon pa ng Hapon?
ano, inutosan na ni mama ni Juan Tamad na
Sino si, ma sino si mama niya?
nakalimutan ko pangalan nun.
<laughs> O sige, ganito.
Ano lang niya?
Ikukwento ko na lang sa inyo. Total, maiksi lang naman yung kwento ni Juan Tamad. Tsaka, maganda kasi yon kasi may, may mapupulot kayo na aral. Ha? Ano, okay lang? Ay, wait lang. Next time na lang pala, tinatamad na ako. <laughs>
Kaya nga ba rin?
Okay na yan, next time na lang, tinatamad ako eh.
Yo.
<laughs> O, sa inyo na lang din to.
Nakakatandaya.
Tinatamad na ako ibalik sa bag ko.
Salamat.
O, hati-hatiin nyo na lang ha.
Hello.
<laughs> Saan kayo? Taga saan kayo? O, ba't yung dyan sa looban dyan?
Taga-penner lang po.
Kaya pala ikalaw, parang may umusok kanina.
Wala po.
Ano, pag-ati-atian nyo na lang. Ayos ba?
Salamat po.
May natutunan ba kayo sa kwento ni Juan Tamad? <laughs> Ito tulala to. Anyari dito? <laughs> Uy, masarap. Dito na ako.
Sige po, salamat po.
Next time na lang, oh. Mga ate, pwede magtanong? Medyo naliligaw kasi ako eh. Sino sa inyo nakalam ng kwento ni Juan Tamad?
Ha?
Sino sa inyo nakalam ng kwento ni Juan Tamad?
Kuweba ni Juan Tamad?
Oo. Alam nyo?
Ni Juan Tamad? Ay? Juan Tamad.
Juan Tamad, alam nyo?
Bilang po.
<laughs> Kunti lang. Sayang, bibigyan ko pa naman sana yung makapagkwento sa akin. Ano, baka alam nyo? Hindi?
Bilang eh.
<laughs> Sayang, kwentong pambata pa naman yon. Pero ganito, kukwento ko na lang sa inyo.
Ha?
Kukwento ko na lang sa inyo.
Ano po?
Kukwento ko na lang sa inyo.
Sige po.
Ay, next time na lang. Tinatamad na ako. <laughs> Oh, sa inyo na lang din to.
Thank you po.
Natamad na ako balik sa bag eh. Ano yan?
Damit po, binigay po.
Saan galing? Ha? Taga saan ba kayo?
Ha?
Taga saan ba kayo?
Sa may butas.
Dulo pa kayo? Gusto niyo hatid ko kayo?
Malapit lang.
Gusto niyo hatid ko kayo? Mukhang mabigat yan ah. Ano? Hatid ko kayo? Lagay niyo dito oh. Kaso, dulo pa kayo?
Diyan lang po, malapit lang.
Tara, hatid ko na kayo. Mukhang mabigat eh. Mabigat yan.
Apo, mabigat.
Tara na, dito na. Lagay mo dito. Oh, ay hindi. Yung malaki ang... Ah, sige, okay na yan. Oh. Kasya ba motor dyan? Di ata kasya motor dyan ah. Dito na, lagay mo dito. Saan pa kayo galing?
Tenement po.
Tenement, nilakad nyo, layo.
Ikaw na, sakay ka na.
Oh. Taga dyan, dyan lang sa may butas dyan.
Apo.
Narinig ko kayo, sabi nyo, ang bigat. Sino nagsabing mabigat, ikaw? Baka mahuli tayo. Kapit lang kayo ah. Dito yung may butas dito.
Apo, dyan lang po.
Tapos sa dulo. O harap lang.
Sa may po, na malaki.
Sa may? Papasok pa dyan. Hindi na. <laughs> Beep, beep. Nadaan po yung dalawang baba- batang babaeng may bigat na dala. Cute naman ng aso na yun. Sa dulo kayo? Sa dulo pa kayo? <laughs> Ah, dito na?
Ate, dito na.
Hmm.
<laughs> Go, tignan. Ay, kunin mo dito po. What?
La, iwan mo na yan. <laughs> Hoy, yung pamasahe nyo.
Uy, gagi, uy, kunin mo na.
<laughs> Kunin mo, hoy.
Uy.
Gagi, sayang yan. Ang bigat, mabigat.
Saan ba yan?
Ayan. Okay na. Bye-bye. Bigat daw. Sabi ng batang yung mas maliit. Wait lang, ang bigat. <laughs> Nakita ko naglalakad sila dyan sa may ano, jeep. Sumisakayan dyan sa jeep. Sabay, tinala, medyo malayo pa yata yung lalakaran ng mga to ah. So inintay ko sila dyan konti. Inintay ko kung, oh tama nga, dito nga sila dadaan.
Iniisip ko kasi taga, taga dito talaga sila, taga Butas. So ayun. Tumama tayo ng akala. <laughs> O siya mga bata, hanggang sa muli nating pagkikita. Paalam! Dragon Ball yarn.